Ayan mga idol, may pako. Naiwan. Lutang na. Ayun, pako. Okay, eh, tulak mo. Ayun. Kailangan pre, yung matulis, medyo ano, matulis. Ito mga kaidol, ang butas, oh. Yan. Tapos ang pako ay nasa loob. Yan o. Ayun ang pako mga kaidol. Yan. So kailangan bunutin. Ah. Ano, itulak ko dito? Ha? May pantulak ka? Yung tusok, tusukin natin to.
Yung ginagamit pa.
Parang pa-slanting siya eh.
Ginagamit pa yung pantusok.
Ayun oh. May nakita ko doon na pantusok doon. Ayan, okay. Ayan, sa kano yan eh.